Another day, another vlog.
So ayun mga kabilas, samahan nyo na naman kami sa panibagong adventure. Mamamana tayo doon, oh, ayun oh, doon. Huli tayo ng pangulam, ano? Samahan nyo kami. Let's go! Niluto na oh. Ayos, ang putripan. Ayun mga kabilas, nandito na kami sa spot. Umpisa na tayong mamamana, ano, mga kabilas.
Oo, umpisa tayong manisid.
Ano, let's go, samahan nyo na kami oh.
Nahuli na tayo.
At ayun, start na tayong manisid kahit medyo malaki ang alon, ano bilas.
Oo.
Sana marami tayong mahuli. No, yung may food trip ano.
<laughs> Oo.
Ayun, tagal mo pala sa ilalim ano.
Ay.
Tapos may na, anong nahuli mo dyan?
May samaral akong inaabangan dyan. Ay, pagpana ko ay may kasama palang tandain pa.
Ay, ano yun?
<laughs> Ay, sinerte.
Ano yun, nagadate?
Doble. Agad <laughs>
<laughs> Ah, ayan oh. May uh, samaral at uh, tandaan niya na nahuli ang aking bilas yan.
Dain.
Hindi niya huwakalaan yan mga kabilas na mayroong katabi pa. Ay di, pampudrip man din ano.
Oo.
<laughs> Ay di, kasa.
Gusto sumama.
Ay, oo, siyempre oh. Yan oh, tingnan nyo yan mga, mga kabilas oh. Buhay na buhay pa oh.
Fresh na fresh yan.
Fresh na fresh, ang sarap nitong sinabawan.
Ay, oo.
Oh.
Kamatisan natin yan.
Lalo na kung may kasama tayo dito. Ay, busog-busog din ano.
<laughs> Ay, oo.
<laughs> Oh, ayan. Mag-i-start na tayo nga uh, maglinis niyan tapos uh, magluluto naman ano. Saglit nga lang po pala kami namana niyan para lang ay may pamfood trip.
Oo.
Hindi naman pambintay ano.
<laughs>
Ay, ayos na yan. Oh, ayan oh. Napakalaki samaran niyan oh. Kitang-kita niyan. Ayun, hinagis pa ayun. Buhay na buhay oh. Ah, ayan sarap nito. Lalo pag-asabawan natin. Yung mahalang-halang ano.
Kaya nag-umpisa na tayong magluto.
Ah, ayaw.
Tama na yan.
At ayan oh, kitang-kita nyo naman habang nililinisan ay lumalangoy ba? Ay gusto ba nilang kumawala yan oh.
<laughs> Ah, buhay na buhay pa eh.
Oo. At ayan, nag-start na tayong uh, magdikit ng apoy.
Papoy.
Magluluto naman tayo. Sasarapan kaya natin ano, yung masarap sa masarap ano.
Oo naman. Masarap ta higop sabaw.
Oo. Higop sabaw. <laughs> Ay tingnan nyo ang kaming kapaligiran dito naman oh. Wow, napakaganda. Tapos doon tayo magluluto sa ano na ba to ano?
Kaya kay Walay.
Nakaiwalay na ba to? At syempre, ayan na oh.
Tawagin tungtong dito sa atin.
Ang mga lahok.
<laughs>
Ay, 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 isang sinabawan ano. At syempre, pagkatapos uh, lagay ang samya, ayun, ilalagay na natin ang isda.
Oo.
Ano, press na press pa yan, nagtatalunan pa habang nilalagay yan.
Oo.
<laughs> Ah, ayun, tamis niyan man din mga kabilas. Lalo-lalo pag bagong huli. Sabay sasabawan mo agad, oh, yung lapad na samaran na yan eh.
Oo.
Ah, ah, ayun sarap. Oh, ayan oh.
Ayan na.
Lagyan lang natin ng konting asin yan. Ah, ah.
Kumukulo-kulo na oh.
Tapos sasamahan natin ng uh, kalamansi.
Kalamansi.
Ay, ayun. Yan oh, bilas, luto na. Ay, tikmi.
Tikman natin.
Ay, oo. Timi nga kung anong lasa.
Ah! Woo! The best! Yummy!
Panalo, ano? Panalo.
Panalo, panalo!
Oh, ayan ang ating putripin, oh.
Ayos!
Oh, kain tayo. Oh, tingnan nyo, oh, ayan po. Wow, sarap mga kabilas. Oh, ayan mga kabilas ang ating puputripin, oh. Ay, ayos.
Sabi natin.
Oh, ano?
Andyan na yan. Ay, ano pang hinihintay natin?
Ako mga tayo, iba?
Ay, pray muna.
Oh, sige. Oh, Lord, salamat po ulit sa biyayang ito na binigay niyo sa amin ng aking bilas. Sana po marami pang mag-share sa aming video. Amen. Kain tayo po.
Amen! Woo!
Woo!
Ayos!
Oh, sabaw, oh.
Ah! Sarap ng sabaw bilas, oh.
Oy, woo!
Oh, mga kabilas, oh.
Ah, kain tayo.
Ah! Oh, fresh na fresh bilas.
Fresh na fresh, bagong huli. Mm-hmm.
Mm. Ah.
Mm.
Ah, ah.
Kain po tayo. Sarap po.
Kain tayo mga kabilas, oh. Hini.
Mm-hmm.
Mm.
Ano pa yung lasa na rin?
Sarap.
Ahalang. Sabi mo, di ba alang? Woo! Ahalang nun. Kaya?
Sarap eh. Mm.
Woo! Alang mo na ako. Kaya tayo mga kabila. Alang pala nun. Mm-hmm. Sarap.
Mm. Ayos.
Yun. Hanggang dito na lang po.
Ah, sarap.
Maraming maraming salamat sa panonood. Pakashare and follow naman ho.